Tinukoy na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga biktima ng pag-atake sa Resorts World Manila kaninang madaling araw. Mula pa rin sa Pasay City, ito ang balita ni Joan Nano, live. Joan?
Yes, Angela, isa-isa na nga pinangalanan ng pamunuan ng Resorts World Manila itong mga biktima na nasawi sa naganap na pag-atake ng isang gunman dito sa Resorts World Manila sa Pasay City kaninang madaling araw. Mula sa 13 mga empleyadong nasawi, 11 pa lamang ang pinangalanan habang patuloy pang inaalam ang pagkakakilanlan ng dalawa sa mga ito. Samantala, 18 naman sa mga namatay na bisita ang pinangalanan na ng Resorts World habang apat pa sa mga ito ang patuloy na bineberipika ang mga pangalan. Kabilang nga sa mga empleyadong nasawi sina Hazel Yanco, Jella Ramos, Melvin Herrera, RV Gabino, BJ Pagsibigan, Rogie Uy, Jessica Alindogan, Meryl Gwen Ala, Lea Grace Mozo, Ludette Santos at Kai Noguera. Habang ang mga customer na nasawi naman ay sina Kakam Catherine Cervantes, P. Ling Hung Lee, Pasita Guillermo Comquilla, Pomenciano Vargas Jr., Susan Abulencia, Lai Wei Chung, Jaime Gaboy Jr., Ariel Abrogar, Lai Yu Chi, Cliff Reynera, Rolando Peña Sison, Eleuterio Reyes, Antonina Yuzon Alanigue, Sheila Maclise, Carmelita Taylo de la Cruz, Miele Oliveros, Pamela Silvestre at Elizabeth Gonzalez. Nangako naman ang pamunuan ng Resorts World na sasagutin ang lahat ng pangangailangan o gagastusin ng mga biktimang nasugatan, gayon din yung mga kaanak ng mga nasawi sa nangyaring pag-atake. Pareho namang itinanggi ng Resorts World at ng Southern Police District na may kaugnayan sa terorismo ang nangyaring pag-atake ng gunman sa kasino. Sa ngayon ay hawak na ng mga otoridad, Angela, ang isa sa mga person of interest na sinasabing nakakakilala o may kaugnayan sa sospek na siya naman nilang gagamitin sa isinasagawang investigasyon hinggil sa pagkakakilanlan ng sospek. Narito ang naging pahayag ni Police Senior Superintendent Tomas Apolinario, ang District Director ng Southern Police District.
Based sa mga CCTVs, we have a person of interest. But unless we have some concrete evidence, he will remain as person of interest. Through the other information like the ORCR of suspected vehicles, we can know the
Itinanggi rin ng Chief Operating Officer ng Resorts World na isa sa kanilang mga parokyano ang sospek na pumupunta doon para magkasino. Inihayag rin ng Resorts World na nabaril ang sospek ng isa sa kanilang mga security personnel, nagtamo ng tama sa kanyang binti at dahil nga sa dami ng dugong nawala ay inabutan na ito sa isa sa kanilang mga kwarto sa 5th floor ng hotel at dito na nga sinasabing sinunog ang kanyang sarili. Samantala, Angela, hihigpitan na rin ng ilan pang mga casino owners sa bansa ang seguridad sa kanilang mga pasilidad. Sinabi nga ni Hong Kong billionaire at casino magnate Lawrence Ho na siyang may-ari ng City of Dreams Manila, hindi niya hahayaang makompromiso ang seguridad ng kanilang mga empleyado at hotel guests. Narito ang naging pahayag ni Mr. Lawrence Ho, ang chairman CEO ng City of Dreams Manila.
With an incident like this, especially at Resorts World Manila, we certainly would ratchet up that even more. Ultimately, the safety of our customers and guests and our employees, our stakeholders is of paramount importance. And so that is certainly an issue that will buckle down.
Angela, batay nga sa naging paliwanag sa atin ng Chief Operating Officer ng Resorts World Manila kanina, sinasabi nga niya na meron silang dalawang klase ng security dito sa Resorts World Manila. Yung mga nakadeploy sa labas ng establishment, ito yung merong mga armas. Pero yung mga nasa loob, ito daw yung mga walang hawak na anumang armas. Pero ayon nga sa kanila ay itinatanggi nila na merong naging kapabayaan sa kanilang ipinatutupad na seguridad. Pero nangako nga sila na magsasagawa rin sila ng sarili nilang investigasyon kaugnay nga ng insidente na ito. At nagpaabot naman sila ng pakikiramay doon sa mga naulilang kaanak ng mga biktimang nasawi nga dito sa nangyaring pag-atake sa Resorts World Manila. Angela?
Joan, meron lang akong isang katanungan sa iyo. Kung nagkaroon na ba ng opisyal na pahayag itong mga naiwang kamag-anak ng mga biktima tungkol sa pagsasampa ng maaaring pagsasampa ng kaso sa management ng Resorts World?
Yes, Angela, kanina nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap yung ilang mga kaanak na naririto nga sa labas ng Resorts World Manila. Pero kanina ay wala pa silang naging pahayag kung sila nga ay may planong magsampa ng anumang reklamo laban sa pamunuan nitong Resorts World Manila. Ang tangi lamang nila kanina nga iniaapela ay sana nga ay mailabas na mula doon sa hotel yung mga labi ng kanilang mga kaanak. Angela?
Alright, maraming salamat sa iyo, Joan Nano, live na nagulat mula sa Pasay City.